Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Mayroon po tayo ditong project. Kakalasin natin tong aming door lock. Ayan, naiwan yung susi sa loob at hindi mabuksan. So nanood tayo dun sa mga pinapalabas nila na DIY na bubuksan daw to sa pamamagitan ng ito, card. Tingnan nyo nangyari. Nagkasira-sira ito. Pero hindi mabuksan eh. Ang sabi, pasok daw dito. Ayan. Pero hindi naman lumubra. Sa kanila, sandali lang eh. Oh, simulan daw sa taas. Ayan. Ayaw naman pumasok. Nagkasira-sira na itong aking ATM sa kadidildil. Hindi pa rin mabuksan. Ayan. Bumakat lang yung lock niya. Ayun oh, doon. Ayun oh. Pero hindi siya bumukas. Yumupi lang. Ayan oh. Kitang-kita yung hubog ng lock niya. Ayan oh. Pero hindi siya pumasok. Ayan. Natin, ayan oh. Ano, nagkaroon siya ng hulma. Oh. So, hindi mabuksan. Ayan oh, hulmang-hulma na siya eh. Sabihin, tinamaan natin yung door lock niya. Ayan oh. Pero hindi siya mabuksan. Yung isa naman, ang sabi, tututok lang daw yung dito sa dulo na to. Ayan. Ang dali nilang nabubuksan. Pero wala naman, oh. Hindi naman sumasama. Oh. Ito nga, eh, nabaluktot na eh. Oh. Ayan oh, nawala na sa hulog. Sa kagaganto rito. Ayan. Hindi naman sumasama. Hindi malaman kung may tao yata dun sa loob eh. Yung ginagawa nila kapag ginalaw ng ganon, nakitang gumalaw na, bubuksan na dun sa loob. So ito ang pinaka-the best dyan sa ganyan. Wala tayong choices. Dito, mas paniwala ako. Mabubuksan natin yan. Tanggalin muna natin tong pako dito. Kasi ginawa ito doble. Ayan. Sisikutin lang natin to. Ayun. Ito rin. Sikot-sikotin lang natin kasi nakapako siya eh. Medyo mababasag tong lugar na to sigurado. Ayan. Ayan.
Ayun na. Tanggal na siya. Yan. Tanggal natin itong pinaka sapin niya rito para lumuwag siya. So, yan. Umangat na. So, yung nasa dulo na yun, yun ang ating susungkitin. Yung nasa loob na yun. Sikwatin natin yun, yung loob na yun. Kasi yan yun eh. Oh. Yan yung humahawak. Yan. Tanggalin natin yung humahawak na yan. Ay. So, ipapasok natin siya rito. Ayan. Bago natin sisikwatin doon sa loob na yun. Yung, ayun, yung nasa dulo na yun, ayun. So, sikwatin natin yan, ayun, oh. Oh. Pagkasungkit natin dyan, aangat yan eh. Ayun, nakita nyo, ayun oh. Umangat, ayun oh. Ito, itong lugar na yan. Yan. Susungkitin natin yan. Oh, ayun, umangat na. Oh, pag umangat na ganun, hayaan natin siya dyan. Yan. Saka natin ipapasok to. Yan. So, yan. Pagka ganyan nakapasok ng ganyan, gagalaw-galawin natin. Ayan. Pag ginalaw-galaw nyo ganyan, ayun, oh, yun, naramdaman ko na. Ayun, oh, bumukas na. Ayan, oh, ayun, lumagutok na. Okay. So, palibhasa nga eh, nasira natin yung kanyang pinto. Papalitan lang natin ng karton yung tapal natin sa dulo. Lalagay lang natin ng karton para kung halimbawang mangyari uli yung ganun, hindi na tayo mahirapang kalasin. Bubutasan lang natin siya rito. Ayan.
Ayan. Bibilugan natin to para pumasok siya sa loob. Ayan. Bibilugan natin. Ayan. Yun. Papasok natin siya ngayon. Ayan. So, ipapasok natin to dito para magkaroon ulit siya ng gap. So, stapler natin itong lugar na to para yun. Ayan. So, okay na yan. So, yan. Tingnan natin kung hindi nasira yung ating door lock. Oh, yun. Hindi naman. Oh. Oh. Ang nangyayari kasi dyan, yan yung lugar. Yan, yung lugar na yan, yan. Yan, oh, yan. Yan, yan, yung maliit na yan. Diyan tumatama to, nakaganon. So, kapag ka tumama siya, hindi na siya banting pa ganon. Yan. Kaya i-stuck siya dyan sa lugar na yan. Hindi siya dudulas. Ayan, oh. Sakto lang yung card, eh, oh. Ayaw niyang dumulas. Kaya anong nangyari, nagkaroon siya ng gatla. Nagkaroon siya ng gatla dyan. Ayan. Nagkaroon siya ng gatla dyan, ayan. Nakaganon lang siya rito. Ayan, nakaganyan. Ayaw niyang tumakbo. Ayan. Tingnan natin kung hindi nasira itong kanyang susi. Ayan. Ayun. I-lock natin. Ayan. Yan. Tapos bubuksan natin siya kung siya ay umubra. Yun.
So, okay na po yan. Yan, buksan na yung aming tindahan. So, marami pong salamat muli at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Nawa po ang biyaya at pagpala ng ating Panginoon ay sumaating lahat. Marami pong salamat. God bless po.